Many Christians seeking perfect church. Ito po yung sasabihin ko sa inyo. Wala po kayong makikita kahit isang perpektong simbahan. Kasi we are imperfect. Lahat na makikita mo sa simbahan, katulad mo rin na imperfect. Dahil makikita mo, puro pagkakamali ng iba, puro pagkakamali ng church. Madalas kang mau-offend, madalas kang masasaktan kasi walang perpekto. Kasi kung naghahanap ka ng simbahang makakapagligtas ng iyong kaluluwa, you are wasting your life. Wala po kayong mahahanap na ganun. Dahil ang daan patungo sa kalangitan, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. John chapter 14 verse 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan ng katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Oo, wala kang mahahanap na perpektong simbahan, pero meron kang mapupuntahan na ikakapahamak mo. Yung mga turo, mga doktrina na mali at hindi biblikal. Yung ililihis ka sa katotohanan at kakapahamak mo. Ito yung dapat mong iwasan. Beware of this cult church. Na sa kanilang simbahan lang merong kaligtasan. Na kapag umanib ka lang sa kanila at maging miyembro ka, dun mo makakuha yung kaligtasan. Tatandaan nyo po, walang building, walang samahan, walang denominasyon na makakapagligtas sa atin, kundi sa pangalan lang ng Panginoong Hesukristo. Marami pong mag-i-invite sa inyo. Marami po ang mag-aakay sa inyo para lang pumunta kayo sa church nila. Dahil doon yung kaligtasan na sinasabi nila. Pero yan po ay mali. No, wala kahit na sino o anong building ang makakapagligtas sa'yo, kundi sa pangalan lang ng Panginoong Hesus. Acts chapter 4 verse 12, walang sino man sa mundong ito ang makakapagligtas sa atin kundi sa Panginoong Hesus lamang. Iwasan mo din yung mga simbahang lagi nag-i-invite sa'yo na kapag ka naging Kristiyano ka ay hindi ka na makakaranas ng mga pagsubok at sakit. Laging tinuturo yung prosperity, pagyaman at pagyaman. Ibubulid po kayo niyan sa lihis na katotohanan o dadalhin kayo sa kapahamakan. Kasi po, ang Christianity dapat hindi dinideny yung tribulation, yung mga persecutions. Sabi nga ng Panginoong Hesus, di ba? Kapag ka tayo ay handang sumunod sa Kanya, dapat nating malaman na merong mga pagsubok. Pero, tatandaan nyo po, napagtagumpayan na natin yan. Ang sabi ng John chapter 16 verse 33, sinabi ko sa inyo ang mga bagay na ito para magkaroon kayo ng kapayapaan sa akin. Daranas kayo ng mga paghihirap dito sa mundo, pero magpakatatag kayo dahil nagtagumpay na ako laban sa kapangyarihan ng mundo. Na habang tayo ay sumusunod sa Panginoong Hesus, makakaranas tayo ng mga pagsubok. Hindi bed of process, hindi parang batang Kristiyanong naglalakad sa playground, kundi isang digmaan. Pero tatandaan nyo po, we are more than conqueror. Kaya iwasan natin yung mga turo na kapag naging Kristiyano ka, ikaw ay hindi na makakaranas ng sakit, ng pagsubok. No. Sinabi mismo ng Panginoong Hesus ito, makakaranas tayo ng samot-sari, pero Tatandaan nyo na pagtagumpayan na ng Panginoong Hesus ang mga bagay na yan, mapagtatagumpayan mo rin. Iwasan mo din mga nagtuturo ng ganito, yung merong langit pero walang impyerno. Sa kanilang turo, oo, may langit, at ang langit hindi po doon sa celestial heaven. Ang sinasabi nila, ang langit ay dito sa mundo. At ang hell na tinatawag nila o yung impyerno ay yung graveyard, yung Sheol, yung Hades. Pero hindi po yun yung tinutukoy ng Bible kasi merong langit doon sa dwelling place ng Panginoon at merong lake of fire. Kaya po kung may magtuturo sa inyo na ang heaven ay naandito, wag po kayong maniwala kasi hindi yan biblical. At kung tinuturo nila ang impyerno, wala nang lake of fire, dito na lang daw po, mamamatay na lang ang tao dito. No, meron pong life after death. At malinaw po na napakaraming sinabi ng Biblia patungkol po sa hell, sa afterlife po. Napakarami nga pong binanggit ng Panginoong Hesus. Mas marami pa siyang nabanggit na hell kesa po sa heaven. Kasi po, meron pang patutunguhan ng buhay natin pagkatapos po dito sa mundo. Kasi kung maniniwala tayo na ang langit ay dito lang at ang hell ay ang kamatayan lang, binabaliwala natin yung ginawa ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Dinideny natin yung resurrection ng Panginoong Hesukristo. Kaya wag po kayo maniniwala na ang langit ay dito sa mundo at ang impyerno ay ang pagkamatay lang, yung Sheol, yung Hades. Hindi po. Lugar lang po ng mga patay po yan, sinasabi ng Bible. Merong lake of fire, pero sa lahat ng mga magtatagumpay at tinanggap ang Panginoon, merong pinangakong langit. At yun ang pag-asa ng mga mananampalataya. Mag-ingat po kayo sa mga aral po na ganyan, na mayroong langit, ang langit dito lang sa lupa at ang impyerno ay pagkamatay lang sa grave lang. No, walang katatakutan ng tao kung walang lake of fire. Kasi hindi minade ang lake of fire para sa tao. Pero gusto ng kaaway na mapunta ang mga tao doon kaya siya ay nandadaya sa huling panahon. Tatandaan niyo po, Jesus is the resurrection and the life. Ang dahilan ng kanyang muling pagkabuhay para tayo iligtas. Sabi ng John chapter 11 verse 25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die. Iwasan din po natin yung mga turo na ganito na dinideny ang Trinity. Ang Diyos Ama, ang Diyos Anak, at Diyos Espiritu Santo. Napakarami pong ganyan. Oo, kinikilala nila ang Diyos Ama sa mga first world country, pero minamak nila si Jesus. Marami rin pang mga Pentecost, pero dinideny yung kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Lagi po yung equal. Iwasan natin yung mga turo na dinideny ang Panginoong Hesus, dinideny ang manifestation ng Holy Spirit. Iwasan po natin yung mga bagay po na yan. Malinaw na sinasabi ng Bible na sila po ay nagkakaisa sa pagiging isang Diyos. Basahin natin yung Matthew chapter 28 verse 19. Kaya puntahan niyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko.
Bautismuhan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Malinaw po doon na nagkakaisa yung tatlo. Yan ang bilin ng Panginoong Hesus bago po siya pumunta sa langit. Ito pa po yung isang patunay na tayo ay merong isang Diyos nagkakaisa sa tatlong persona. Ang sabi po ng Mateo chapter 3 verse 16 hanggang 17, nang mabautismuhan si Jesus, umahon siya sa tubig. Bumukas ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu Santo o Espiritu ng Diyos na bumababa sa kanya tulad ng isang kalapati, at may boses na rinig mula sa langit na nagsasabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan." Malinaw po sa bersikulong iyon na tatlo po yung personalidad ng iisang Diyos. Nagpabautismo ang Panginoong Hesukristo. Pagkatapos po niya umahon doon sa baptism of water, nakita po niya ang banal na espiritu na katulad ng isang kalapati. Tapos may narinig po doon sa langit. Bumukas yung langit, may narinig na tinig. Yon ang Diyos Ama. Huwag po kayong maniniwala na iisa lang ng Diyos at yung nagpabautismo at yung bumabang like a dove na Holy Spirit at yung boses ay isa lang. No, hindi po yan yung totoo at biblical sinabi ng Panginoong Hesus. Sila po ay nagkakaisa sa pagiging isang Diyos. Iwasan niyo po yung mga aral po na ito na ang Panginoong Hesus ay created lang. Opo, siya ay nagkatawang tao, pero hindi siya created. Siya ang Alpha at ang Omega. Kasama siya sa nag-iisang Diyos. Equal nga po yan eh. Father God, Holy Spirit, and God the Son. Iwasan niyo po yung mga turo na dinideny ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesus at dinideny yung pagiging Savior ng ating Panginoon. Kasi po, laganap na po yan. First world country, kahit po dito sa bansang Pilipinas pa lamang, marami na pong dinideny ang pagka-Diyos at tagapagligtas ng Panginoong Hesukristo. Ito ang sabi ng Romans chapter 10 verse 9, "If with your mouth confess Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the death, you will be saved." Tatandaan niyo po ito, kapatid. Tayo po ay nasa huling panahon na. Ang sabi ng Panginoon sa Matthew chapter 24, marami magpapakilala na siya ang tagapagligtas o nasa kanila ang kaligtasan. Pero wag po kayong magpapadaya dahil darating sa point na napakarami po ang madadaya ng mga ito. I hope na isa ka sa maninindigan sa katotohanan at sa kaligtasan nagmumula sa ating Panginoong Hesukristo. Salamat sa iyo kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Nais ko na i-share mo to at spread ang katotohanan nagmumula sa ating Panginoon. Marami ka namang natutunan. Kung may tanong ka, let me know in the comment section. Kung napapanood mo to sa Facebook, like kayo, follow po kayo sa YouTube, subscribe po kayo, hit nyo po yung notification bell para updated kayo sa mga re-release natin na video. Salamat ulit, kapatid. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang iyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless.